Shout out ko sa mga kabisayaan bitaw nga mga naabot og Manila, nipuyo sa Manila og pila ka buwan, pila ka tuig. Unya pagbalik sa probinsya sa Kabisayaan, di na kamao mo Bisaya. Magtagalog na makigistorya sa mga kapwa Bisaya. No, saludo gid kay ko ninyo kay dali gid kay mo maamnesia unsaon ang Bisaya. So karon kay kanang respeto ko nga di na magin mo kasabot og Bisaya, na ako'y advice ninyo. Tagalogo lang nako para masabtan ninyo. Di magin mo lifetime nga mo ari diri o mo puyo diya sa Manila. So naagay chance nga mauli mo diri Cebu or asa dapit nga areas Kabisayaan. So muna akong tambag ninyo, paminaw mo tarong ha, mga Bisaya nga nakaron di na ka mo Bisaya. Tagalog Tagalog na. Pag uwi nyo dito sa Cebu or sa saan mang sulok ng Kabisayaan, dapat ano ha? Mag-ano kayo kasi ang ano dito, mahirapan talaga ang mga tao na ano, no? Kasi ang ano, kung anuhin natin, napakaano yun, di ba? Kaya iisipin natin na kung ano, dapat aanuhin, kung inaano, dapat inaano din, no? So, mahirap talaga ang Tagalog or mahirap talaga makipag-usap ng mga Bisaya kasi alam mo, kayo, ano, hindi naman kayo makaintindi ng Bisaya. Kahit Bisaya kayo, lumad kayo taga Bisaya, tas nakapunta kayo ng ilang buwan sa Manila, nakapunta ng ilang taon sa Manila, pag uwi dito, hindi na makaintindi ng Bisaya. Kasi ano kasi kayo, no? Sige lang, yung ano ninyo, dapat anuhin. Halimbawa, sumakay kayo ng ano, pagpunta niyo dito sa ano, liko kayo sa ganyan. O, ano pa rin yan. Ang tawag niyan ano, no? Ano, ganyan, ano, no? Palaging may ano.